Hanap mo'y ulam na simple lutuin pero pang restaurant ang sarap? Tamang-tama itong beef salpicao sa'yo. Siguradong mapapadami ka ng kanin dito. Grabe ang sarap! Ribeye steak pala ang gamit ko dito para mas malambot at juicy. Pero kung gusto niyo mas matipid, sirloin ang gamitin niyo. Liquid seasoning, kunting brown sugar, pang-balance ng lasa, oyster sauce, and ground black pepper. Bababad ko lang ito for about thirty minutes. Pero mas matagal, mas maganda. So habang nakababad ang ating beef, gagawa tayo ng minced garlic. Tansya-tansya na lang kung ilang garlic heads ang gagamitin nyo. Ipa-fry natin ito para dagdag lasa ng ating beef salpicao. I-fry natin ang garlic until mag-golden brown. Mmm, masarap ng amoy. Ayan, ready na to. At hanguin na natin. Hindi ko na huhugasan itong kawali kasi yung mantikang pinaglutuan ng garlic, infused na with the garlic flavor. Kaya mas magiging malasa itong ating karne. Dahil ribeye steak ang gamit ko dito, madali na lang itong lutuin. Hindi niyo na kailangan palambutin. Nga pala guys, kung sirloin ang gamit nyo, hindi niyo na kailangan palambutin pa. Same process, like ribeye steak. Maglagay tayo ng salted butter and green onions. And that's it guys. O diba? Madali lang itong lutuin. Panalo ito guys, mga loves. Kaya subukan nyo na. Ang ating beef salpicao, ready for plating. Beef salpicao. Masarap na, madali pa lutuin. Perfect pang ulam, perfect pang kanin. Tara, mangaon na ta.